Batas with Atty. Claire Castro. Marami nagsasabi na dapat ngang ipakita nitong si Atty. Harry Roque yung kanyang SALN nung panahon na siya ay nasa gobyerno pa. Well, matagal naman na naging lawyer itong si Atty. Harry Roque. At hindi naman natin matatawaran kung ano ba ang kanyang mga naging income. Pero dahil nga siya ay napasok bilang taong gobyerno, may obligasyon siyang ipakita sa taong bayan kung ano ba ang kanyang net worth, ang kanyang SALN nung siya ay pumasok sa gobyerno at matapos siyang lumabas sa gobyerno. Nag-start kasi maging taong gobyerno ito si Atty. Harry Roque sa aking pagkakatanda ay nung siya ay naging representative ng Kabayan Party List. Naupo siya bilang congressman noong 2016. Pero hindi kasi nagtagal ang kanyang pagiging representative ng Kabayan Party List. Noon kasi nagkaroon ng hearing noong November 24, 2016 dito sa House of Representatives patungkol sa di umanong drug trade sa New Bilibid Prison. Ito'y patungkol kay Senator Leila de Lima. Ginisa niya rito ang isang resource person na si Dayan. Pero yung panggigisa niya ay hindi nagustuhan ng mga miyembro ng Kabayan Party List. Ang kanyang behavior ay tinawag ng dishonorable behavior dahil sa mga tanong niyang nakakaintriga at masasabing medyo malisyoso. Kaya ayon, sinipa siya ng mga miyembro ng Kabayan Party List. Pinagbotohan ito ng 12 board members na bumubuo ng Kabayan Party List. Pinatalsik siya noong January 24, 2017. Siyempre, hindi agad ito matanggap ni Atty. Harry Roque. Pero buo na kasi ang pasya ng Kabayan Party List. Tanggalin siya ng tuluyan. So ito yung mga ibang katanungan nitong si Atty. Harry Roque doon sa hearing na siyang naging dahilan ng pagpapatalsik sa kanya sa Kabayan Party List. So matapos na siya ay matanggal, dito naman inalok ng palasyo itong si Atty. Harry Roque na maging spokesperson noong October 2017. So tumagal siya maging spokesperson hanggang 2018 dahil nagbalak siyang maging senador. Sa totoo lang ay nag-file siya ng COC sa pagkasenador noong 2019. So paano ba kumita ang isang Atty. Harry Roque? Ang sabi nga natin ay matagal na siyang lawyer at professor sa UP College of Law. Lumalabas na 15 years na siyang nagtuturo sa UP. So tignan natin ang kanyang professional experience. So ayon naman dito sa kanyang professional experience, parang masutok ang mga oras niya sa pagtuturo at pagle-lecture. At ayon naman sa report na ating nadidinig at napapanood, ang madalas niyang hinahawakan ay mga kaso ng human rights violations victims. So hindi ba karamihan, libre pa nga ito dahil ito yata ang kanilang advokasya noon. Sa taon ng kanyang pagtuturo at pagle-lecture at paghawak ng mga kaso, Gaano kaya kalaki ang kinita na ni Atty. Harry Roque para pumasok sa gobyerno? May nakita tayo dito na ibang report patungkol sa kanyang net worth noong 2019. Tandaan natin, nasa gobyerno siya 2016, naging spokesperson siya 2017, at nagbalak na maging senador noong 2019. Kaya nung nagbalak siyang tumakbo bilang senador, siya ay nag-resign sa pagiging presidential spokesperson. So nagkaroon na siya ng mga advertisements, marami ng ads. Kung tutuusin, gumastos na talaga siya. Ayon nga rito sa report ng PCIJ na nagbase naman sa Nielsen Media Monitoring Reports, mayroon si Atty. Harry Roque na 98,869,873 pesos. So, hindi natin masasabi na lahat ito ay cash. Kasi ang SALN, pag sinabi mo, eh may mga kasamang mga properties like house and lot, jewelry, vehicles. So ipalagay natin ang buo niyang net worth noon ay halos 99 million pesos na. Pero lumabas din dito sa report na yung kanyang ads, meron siya naggastos na 174,013,944 pesos mula January 2018 hanggang January 2019. So, nag-negative pa. Lumalabas na mas malaki pa yung kanyang ad spend. Kaya naging negative pa. Negative 74,144,071. Saan niya kinuha yung ibang perang pinaggastos niya para sa kanyang ads? So, ito nga ang pinahiwatig ni Atty. Christian Lim, dating election commissioner na nanguna sa Campaign Finance Office ng COMELEC noong 2018. Makikita nga daw na ang mga kandidato tulad nito na hindi kayang suportahan ng kanilang net worth o ari-arian ang laki ng gasto sa ads, na mas malaki pa sa kanilang net worth, ay nagbibigay ng paniniwala kung hindi man daw may hidden wealth ang mga ito, malamang mga donasyon daw ito sa kanila habang sila ay nasa katungkulan o isang public servant. At iyon nga daw ay labag sa batas. Ang pagtanggap ng donasyon o regalo dahil sa kanilang posisyon ay labag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. So katulad ni Atty. Harry Roque, ito rin sila Senator Bong Go, Imee Marcos, Mar Roxas, Sonny Angara, Bam Aquino at Grace Poe, pati na tong si Francis Tolentino, mga senador, ay ganun din daw ang nangyari. Mas malaki pa ang nagasta sa ads kaysa sa kanilang net worth. So tingnan natin tong records. Hindi ba nangunguna itong si Senator Bong Go sa paggasta ng ads? Samantalang ang kanyang net worth ay lumalabas lang na 12 million pesos. Doon pa nga lang eh, saan niya kaya nakuha ang kanyang 12 million pesos? Kung siya naman ay matagal nang naging special assistant to the president. Magkano ba ang sweldo ng isang special assistant to the president or special assistant to the mayor?
Saan niya kaya nakuha yung 12 million pesos kung ang kanyang trabaho naman ay Special Assistant to the Mayor, Mayor Duterte? Diyan mo tuloy iisipin kung involved ba talaga siya sa CLTG Builders, na ngayon ay may kinakaharap na kaso na plunder. Imagine ninyo, ang nagasta ni Senator Bong Go ay 422,498,647. Samantala, ang kanyang net worth lamang ay 12 million pesos. So, ito bang ad spend ni Senator Bong Go ay galing sa mga donasyon? So, kung ito ay galing sa mga donasyon, hindi ba dapat i-declare nyo ito? At dapat hanapan namin kayo kung ang donor's tax nito ay bayad? Tandaan natin, itong ads na to ay naisapalabas nang wala pang campaign period. Pre-campaign period ito nang ito ay gastusan. Buti pa nga si Yorme, umamin na mayroon siya ang nakuhang mga excess doon sa mga donasyon. Pero binayaran naman niya ang tamang tax. Diba? Tumakbo na, yumaman pa. Saan ka pa dyan? At least, honest siya, diba? At nag-comply sa batas. Nagbayad ng tamang tax. So okay, balikan natin yung net worth ni Atty. Harry Roque noong 2019 na 98,869,873 pesos. Ayon sa report, ang pera lamang niya, yung cash on hand, ay 54.6 million pesos. Dahil yan ang nai-report niya sa kanyang SALN. So sa SALN niya, ang cash niya ay 54.6 million pesos. So kung 54.6 million pesos lang ang cash niya, may utang pa siya talaga dahil sa sobra ng kanyang ad spend. Negatibo nga siya, di ba? During that time, kumuha ka pa ng slot sa Usapang di Kampanilya. Gusto mo yatang gayahin yung pattern ni Kumpanyero Cayetano. At pagkatapos nun, sinundan naman ni Kiko Pangilinan, na sinundan ni Chiz Escudero. So inisip mo siguro after them, pag ginamit yung Usapang di Kampanilya, magiging senador na. At the time na balak mong tumakbo bilang senador noong 2019, sinabihan ka ni dating Pangulong Duterte, hindi ka mananalo. Ayaw sa'yo ng mga sundalo. Eh hindi na rin yun yung prangkisa ng ABS-CBN. Matapos kang bigyan ng warning na huwag kang tatakbo dahil di ka mananalo, abay bigla ka nang nagkaroon ng health condition. Kaya, yung kanyang COC ay binitawan na lang niya. Sinabi niya hindi na siya tatakbo. At yun, nakabalik siya muli bilang presidential spokesperson noong 2020 hanggang 2021. At nung nakabalik na nga siya bilang presidential spokesperson, doon naman niya kinuha bilang kanyang executive assistant itong si AR De La Serna, yung Mr. Supranational. After ilang taon lang, Tumakbo ka na bilang senador noong 2022. Sa ilalim ng slate ng Uniteam. At para nga sa 2022 elections, tumakbo ito si Atty. Harry Roque bilang senador sa ilalim ng Uniteam. Pero hindi pa rin siya pinalad. Pero dito sa interview sa kanya, ang sabi niya, hindi siya nanalo dahil wala siyang pera. Tandaan natin ha, ang sinabi niya rito sa interview sa At Front, hindi siya nanalo dahil wala siyang pera. Lumalabas na negative na ang kanyang pera, ang kanyang net worth. So hindi ko i-assume na ito ay mga donasyon, itong ad spend. Dahil hanggat hindi niya na ipapakita yung bayad sa donor's tax, iisipin ko na utang niya yon at hindi donasyon. Pero syempre, pag inamin niyang donasyon ito, bago pa nagkaroon ng eleksyon at binigay ito dahil sa kanyang posisyon, baka managot siya sa anti-graft and corrupt practices. Kasi ganito yung batas, if ever mapatunayan na ito ay donasyon, so tanggalin mo muna natin yung issue ng anti-graft and corrupt practices. Kung ito ay na-donate during the campaign period at ginamit for campaign purposes, exempted kasi yung mga donasyon sa donor's tax. Pero kung ito ay ginamit before or after the campaign period, kailangan bayaran ang donor's tax. So kung donasyon talaga ito, hanapin natin yung payment ng donor's tax. Dahil nga yung ads na ito ay pre-campaign period nangyari. Mas maganda talaga maipakita rin ni Atty. Harry Roque kung saan nanggaling ang mga perang itong pinambayad o inutang para sa ad spend noong 2019. So puntahan na natin ang 2022 elections. Hindi ba nag-file din siya ng COC para sa pagkasenador? Tuluyan siyang tumakbo under the slate ng Uniteam. At that time, pinapalabas dito sa report na ang kanyang net worth ay 119,983,140 pesos. So, kung negative na siya before, saan kaya ito kinita at napakalaki agad? Parang isang taon lang naman siya nawala sa pagka-spokesperson, pero pagbalik niya, meron na siya agad na 119,983,140 pesos. Imagine, mula sa 98,869,873 pesos noong 2019, gumastos pa siya ha, ng ad spend na 174,013,944. Pero pagbalik niya, mas lumaki pa yung kanyang net worth. And then, inamin nga niyang natalo siya dahil wala siyang pera. Kailangan talaga ng pera pang gastos. Yan ang kanyang pag-amin.
No? I really don't know.
Why? Senate is out. I lost because I did not have sufficient money. That's a realization. I lost because I did not have sufficient money. That's a realization. People do not run unless you can spare half a billion. It's really how much it costs. No matter what the senators claim otherwise, no one was elected without spending half a billion, probably with the exception of Robin Padilla.
Pero kung ikaw ay umamin na walang pera kaya ka natalo, bakit mo pa nagawang maging second top donor para kay VP Sara? At ikaw pa ang nagbayad ng ads payment na nagkakahalaga ng 36,410,343.72. Hindi ba mas maganda kung itong milyones na to ay ginamit mo sa iyong pangangampanya para siguradong nanalo ka na? Bakit nagawa mo pa mag-donate? Samantalang noong 2019, ang sabi rito, ang iyong cash ay lumalabas na 56 million pesos lang. And then noong 2022, ready ka mag-spend? Ready kang gumastos ng 36 million pesos para sa ads ni VP Sara? Yan ba ang dahilan kung bakit ka natalo? Halos 37 million yung ginastos mo kay VP Sara sa kanyang mga ads. Hindi ko makita yung logic na magdo-donate ka, pang second ka pa na top donor. Samantalang ikaw mismo naghihikahos ka dahil sinabi mong wala kang pera para sa iyong pangangampanya. So ang tanong natin, ang perang ito ay saan galing? Kung wala kang pera, paano mo na-produce yung halos 37 million para sa ads ni VP Sara? May umaalma pa nga na involved din daw si Atty. Harry Roque sa pag-land grab ng ekta-ektaryang lupa dito sa Bataan. Pero saka na natin i-take up yan. Kailangan pa natin ng mga materyales para maging fair naman ang pagtalakay natin. So, ang tanong na lang natin, paano kaya ma-explain ni Atty. Harry Roque na wala siyang pera kaya siya natalo at papaano nabayaran yung ad spend samantalang negative na yung kanyang net worth at papaano pa siya nakapag-donate ng 37 million sa ads payment nitong si VP Sara samantalang siya mismo eh sinasabi niyang wala siyang pera sa kanyang pangangampanya. Hanggang dyan lang muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.